Narito na ang usap-usapan ngayon sa showbiz world. Trending na trending ang tuition fee ng anak ni Dianne Medina na si Joaquin Cruz para sa Nursery 2. Naging mainit na paksa ito matapos ibahagi ni Dianne sa kanyang Instagram story ang nakakagulat na presyo ng edukasyon sa private school kumpara sa kanyang naging karanasan noong bata pa siya. Sa kanyang post, ipinakita ni Dianne ang resibo ng kanyang tuition fee noong 1991. Ayon sa kanya, ang kanyang kinder tuition noon sa Holy Spirit QC ay umabot lamang sa 2,125.50 pesos. Nakakamangha, di ba? Pero fast forward ngayon, ang tuition fee ni Joaquin para sa Nursery 2 ay pumalo sa 170,000 pesos. Grabe! Ang tanging nasabi ni Dianne na halatang natatawa sa biglang pag-angat ng presyo. Dagdag pa ni Dianne sa kanyang post, "Fast forward now, 170,000 pesos si Joaquin, Nursery 2. Grabe, ha ha ha." Na tila hindi makapaniwala sa laki ng pagtaas ng tuition fee mula noon hanggang ngayon. Marami ang na-curious at nagbigay ng kani-kanilang reaksyon matapos makita ang post ni Dianne. Marami ang napakomment tungkol sa tuition fee ng kanilang anak. Isang netizen ang nagsabi, "Pinasok mo sa mamahaling school tapos magugulat ka pa sa presyo?" Na may halong pangungutya. Pero hindi rin nagpahuli ang mga tagahanga ni Dianne sa pagtatanggol. Ayon sa isa pang netizen, "Wala na tayong pake kung sa mamahaling paaralan niya pa ipag-aral ang anak niya. Kung may kakayahan naman sila, why not naman, di ba?" Sinusuportahan nito ang desisyon ni Dianne na bigyan ng magandang edukasyon ang kanilang anak. At kung totoo nga naman na may kakayahan silang magbayad ng ganong halaga, sino ba ang makakapagsabi kung ano ang tama o mali para sa kanilang pamilya? Hindi na bago sa publiko ang pagtrend ng mga showbiz personalities dahil sa kanilang mga posts. Lalo na't malaki ang following ni Dianne Medina sa social media. Marami na rin siyang ibinahaging moments ng kanyang anak at husband na si Rodjun Cruz, na kapwa kilalang artista at TV personalities. Kaya't hindi na rin nakakapagtaka na maraming tao ang nagkomento at nagtaka sa laki ng tuition fee ngayon. Maraming netizens ang tila napatigil at nagmuni-muni matapos malaman ang laki ng tuition fee sa mga private schools ngayon. May mga nagsabing mas mahal pa ang tuition fee kaysa sa college. Grabe! Na nagpapakita ng pagkabigla sa mabilis na pagtaas ng presyo ng edukasyon.
Pero sa kabilang banda, may mga nagsabing masaya sila para kay Dianne dahil napapaaral niya ang kanyang anak sa magandang paaralan. Sa kabila ng lahat ng ito, tila hindi naman naapektuhan si Dianne ng mga negatibong komento. Sa katunayan, tila relax at masaya pa rin siya na maibibigay ang best education para kay Joaquin. Marami nagtatanong ngayon kung saang school nga ba naka-enroll si Joaquin para umabot sa ganoong halaga ang kanyang tuition. Ayon sa ilang insider, si Joaquin ay naka-enroll sa isang prestihiyosong private school na kilala sa mataas na kalidad ng edukasyon at facilities. Kaya naman, hindi na nakakapagtaka kung bakit ganoon kataas ang tuition fee. Sa ngayon, patuloy pa rin ang mga netizens sa kanilang diskusyon tungkol sa tuition fee na ito. May ilan na nagbibiro na, buti pa ang bata, nursery pa lang, pero ang mahal na ng tuition. Paano pa kaya sa high school at college? Habang ang iba naman ay nagbibigay ng praktikal na payo. Invest talaga sa education dahil ito ang pinakamahalagang puhunan para sa future ng mga bata. Ano sa tingin nyo? Worth it ba ang 170,000 na tuition para sa Nursery 2? Kung ikaw ang nasa sitwasyon ni Dianne, ano ang gagawin mo? I-comment na ang inyong mga saloobin at alamin pa ang mga susunod na updates tungkol sa viral post na ito. Salamat sa panonood at huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi kayong updated sa mga latest showbiz news dito sa Kita-Kits Showbiz. See you on our next video!